Ang kilala ko lang, Katoliko.
May takot kami sa Diyos. Yun po yung naimulat sa amin ng magulang at yun po talaga ang pagkilala sa amin na si Kristo ang Diyos.
Ni sa hinaga po ay hindi ko po inisip na ako po ay magpapalit ng relihiyon.
My husband is a seaman. He encountered paulit-ulit na panalangin. He threw the rosary sa dagat. Mali pala yun, sabi niya.
Naimbitahan ako sa iglesia dahil sa kasal ng tita ko. Nung dumating na yung araw ng kasal, mas lalo akong namangha. Una, yung kaayusan. Yun yung dream ko na kasal. Sumunod doon is yung sa teksto po, nandun yung guidance para sa pamilya.
Taguig City is peaceful.
Isa siyang probinsyudad. Nasa tabing dagat, may park po dito na maraming puno.
Nandito po ang Bonifacio Global City. Nasa BGC po ang Grand Hyatt, tallest building sa Pilipinas.
Nestor C. Babagay Jr., miyembro ng Philippine National Police.
Kilala po bilang Debay ng aking mga kaibigan, virtual assistant sa isang US-based company.
Jocelyn Salvado, isang real estate broker, appraiser, and financial advisor.
Kauma, opisina po sa Public Information Office, lokal na pamahalaan po ng Taguig.
Teresita Java. I am a retired master teacher.
Abe ang tawag sa akin ng mga katrabaho. Dito po sa Tipas Bakery po, ako po yung nagre-repack ng hopya.
Lens po ang pangalan ko. Nagmamanage ako ng apat na branch, Powerflex Gym.
Jex po ang tawag sa akin ng mga kaibigan ko po. Nagtatrabaho po ako ngayon bilang isang technical sales engineer sa Building Materials Manufacturing.
Ipinanganak po ako na isang Aglipayano at ako po ay nagsilbi bilang sakristan.
My religion before was Catholic.
Katoliko.
Dating Katoliko.
Dati ko pong religion ay Katoliko.
Pinanganak po akong Katoliko.
Katoliko nung araw.
Sinasama po ako ng aking mga magulang sa pagsisimba po sa Katoliko.
We were compelled to attend Mass.
Namulat ako na may nagrorosaryo. Akala ko po totoo yun, yung pagdadasal na ganon.
Nung ako ay pumasok ng academy, <laughs> iniwan ko ang Katoliko, naging Protestante, Bible Baptist Church.
Pinanganak po ako na isang Katoliko, doon na rin po ako mamamatay.
Ni sa hinaga po ay hindi ko po inisip na ako po ay magpapalit ng relihiyon.
Hinding-hindi ko po naisip na magpalit ng relihiyon noon.
Ang paniniwala ko po sa relihiyon noon, dahil sinasabi nila kapag sumunod ka, pag lagi kang nagsisimba, eh, maliligtas ka nga po.
May takot kami sa Diyos. Yun po yung naimulat sa amin ng magulang at yun po talaga ang pagkilala sa amin na si Kristo ang Diyos.
When I was in the province, I never heard such Iglesia Ni Cristo.
Hindi ko pa po talaga alam yung Iglesia Ni Cristo noon.
Ang kilala ko lang, Katoliko.
Ang alam ko noon sa tungkol sa iglesia naririnig ko ay may ika-10 daw na bahagi kailangan mong magdonasyon at pinipilit ka.
Ang iglesia daw ay kulto.
Napakahigpit, marami pong bawal.
Sa mga taga-Tipas po kasi, ayon po sa mga kwento na matatanda, si kapatid na Felix Manalo daw po ay walang pinag-aralan, na nagtayo ng relihiyon.
2014, dun ko lang po talaga nakilala ng Iglesia Ni Cristo nga daw, eh, malaking religion.
Ang mga kabarkada ko noon, karamihan po ay Iglesia Ni Cristo. At madalas na hinihikayat nila ako na makinig. Hindi ko inisip na magpaunlak.
Our house is nearby the chapel. I saw some brethren walking, passing by our house. I asked them, where are you going? We'll attend a worship service in our chapel. Ah, by the way, you are a member of Iglesia Ni Cristo. Yun, that's the time na sila yung nag-imbita na sa akin. They kept on inviting me. I always resist.
Yung classmate ko, nung kami ay AD camp sa Camp Crame, sumama ako sa kanya sa kapilya ng Murphy para siya ay sumamba. Pero hindi ako pumasok sa kapilya. Nakikinig lang ako sa parking lot.
My husband is a seaman. He had a co-worker. He brought some copies of Pasugo. He encountered paulit-ulit na panalangin. Eh, he brought a rosary. He threw the rosary sa dagat. Mali pala yun, sabi niya.
Sa kawalan ng magagawa, walang mapagkalibangan, napilitan ako sumama. Wala sa isip ko na ako ay magpadoktrina o makinig ng aral. Ang talagang nasa isip ko noon, mag-obserba lang.
When my husband came home, he went directly to a chapel in Buting. The minister, who was Ka Felix Fernando, advised him to be indoctrinated first. Every time I went home, the minister <laughs> told me, makinig ka na rin, misis, sabi sa akin. Hindi ko siya pinapansin. I go directly to the bedroom. But while I was in the bedroom, I was listening also the doctrine.
Natapos ho ang pagsamba ng classmate ko, tinanong ko kaagad ang siya, bakit ganon? Galit ba yung pare? Sinabi niya sa akin na nang malumanay na may emphasis ang pastor, hindi daw pare ang tawag sa kanila. Doon na nagsimula yung pag-aaral ko.
Nag-asawa po ako, isa pong taga rito sa Tipas. Bali po yung magulang po niya, yun po yung nag-akay po sa akin. Inaya niya ako na makinig. Maraming beses po yun, pero hindi ko po siya pinaunlakan. Isang beses po, sumama po ako sa kanya, sumamba sa kapilya po.
Inanyayahan po ako sa pamamahayag po ng mga salita ng Diyos.
Naanyayahan ako ng tita ko, dinala niya ako sa pamamahayag.
Naimbitahan ako sa iglesia noong 2014 dahil sa kasal ng tita ko na iglesia. Bago yung araw ng kasal niya, inimbitahan muna kaming dumalo ng pagsamba.
Nung una po akong inanyayahan ng teacher ko, pamamahayag po. Nagpaalam po muna ako sa magulang ko. At sabi nila po, hindi daw po dapat akong sumama. Tapos nung pangatlo po, sumama po ako. Isang oras lang naman po, 2 oras. Pagdating ko mismo po ng kapilya, namangha po ako sa ganda.
And of course, the outfit, appropriate.
Bukod po yung babae at ang lalaki.
It's so disciplined.
Nakita ko yung solemn na pagsamba.
Napakatahimik po.
Yung Protestant naman, ang hindi ko maintindihan, bakit may sumasayaw.
Nararamdaman mo talaga yung pag-awit pa lang. Di ko namalayan po, umiiyak na ako eh.
Nararamdaman po natin ang kapangyarihan ng Panginoong Diyos.
Ang sarap ng pagsamba kong yun. Yun ho yung tumatak sa akin.
Kahit saan ho ako pumuntang dako ng pagsamba, may uniformity.
Pagkatapos po nung unang pagsamba ko na yon, naging curious na po ako. Nung dumating na yung araw ng kasal, mas lalo akong namangha. Una, yung kaayusan. Sumunod doon is yung sa teksto po, nandun yung guidance para sa pamilya. Yun yung dream ko na kasal.
Nang magturo na po ang ministro, lahat po ay binabasa po sa Biblia.
It is all based on the Bible and nothing more, nothing less.
Hindi siya galing sa sariling opinion niya lang.
Hindi naman siya nagpa-fabricate ng such statement, contentions na from his opinion only.
Sa Biblia po talaga, nakabatay po sa ang mga aral ng iglesia po.
Bible-based na teksto.
May Biblia din po ako sa bahay kasi baka mamaya mali naman yung binabasa nila kaysa doon sa Biblia ko. Pareho din po yung Biblia ang ginamit niya ng ministro na nangangaral doon sa hawak-hawak ko ring Biblia.
Binabasa po ng tagapagturo na ministro kung ano po o kung ano yung nakalagay po sa Biblia.
Ang pare, Pag nagsisermon, very personal.
Sa pagtuturo ng ministro, galing mismo sa Biblia. Kaya doon po ako ulit nagka-interest na babalik ako dito.
And it was all based from the Bible, and that convinced me to listen to the doctrines.
Pagbalik ko dito sa Manila, may malapit na kapilya dito, which is yung Pembo po. Sinubukan kong sumamba.
Hanggang po sa tuloy-tuloy na rin po, nakikinig na ako.
Nung mga panahon nagdodoktrina, sobrang curious ko. Kapag may tanong po ako, tinitingnan ko kung saan niya kinukuha yung sagot. At nakita ko naman na galing lahat sa Biblia.
Ang unang napakinggan kong teksto ay tungkol po sa pagsamba sa Diyos-Diyosan. Na mali pala yung paniniwala ko mula bata. Mula noon, naging interesado na po ako na dumalo sa doktrina.
Turning point ko po dito, na talagang umanib na po sa Iglesia Ni Cristo. Ito ko na po talaga natagpuan na ito na po talaga yung tama. Na nasa Biblia po lahat, kinukuha yung mga aral po na pinapangaral po ng mga ministro po sa Iglesia Ni Cristo.
Ang turning point po para ako ay umanib sa iglesia dahil doon sa mga aral talaga po na nakabatay sa Biblia. At ito ang tunay na relihiyon.
Ang naging turning point ko po para umanib sa iglesia ay ang pagkakilala po sa tunay na Diyos na pinakilala din po ng Panginoong Hesus, ang Ama po.
Ang naging turning point ko para magdesisyon na maging Iglesia Ni Cristo ay yung kaalaman na si Jesucristo ay anak na tagapagligtas. Siya ay tao, pero isa lang po ang Diyos, ang makapangyarihang Ama na lumikha sa ating lahat.
Turning point now is my salvation, because being a member of Iglesia Ni Cristo is my salvation.
Naisip ko po na eto na. Kaya mula po noon, tatakbo ako kaagad sa oras ng doktrina para makinig po ng doktrina. Hanggang sa natapos ko po yun.
Ang turning point ko po is yung aral na bakit kailangan sumamba. Simple as following the Holy Scripture, kung ano yung sinabi doon, na sambahin mo ako, sabi ng Ama. So, yun yung parang, oo nga no.
Ang turning point ko po kung bakit ako umanib sa loob ng Iglesia Ni Cristo ay mismo ang aral na iisa lang ang tunay na Diyos. Si Kristo ay tagapamagitan at hindi Diyos.
I was really persecuted until now because my sisters, my siblings, every time I go to the province, they always tell me, "Oh, magluto na tayo ng dinuguan. Nandito na si Iglesia ni Manalo," ganun. I entered the Church of Christ because I know very well that it is a true faith.
Ang matinding pag-uusig po sa amin, mismo ang magulang namin. Sinasabi nila na, bakit ka magpapadala? Ito na yung kinagisnan mismong relihiyon. So, dito na tayo. Pero, sa isip ko, at tinuturo mismo sa Biblia na ang katotohanan hanapin mo. E doon ko naramdaman sa loob ng Iglesia Ni Cristo ang katotohanan. Kasi mismo ang tinuturo nasa Biblia.
Minsan po, sinasar po ako ng mga kaibigan ko dahil po sa pagiging Iglesia Ni Cristo. Subalit nagpatuloy po ako na umanib dito.
Habang nakikinig na rin po ako sa mga doktrina noon, dumadalo na rin po ako. May mga pagsubok na rin po ako nadadaanan sa pamilya po at sa asawa ko po. Bakit mag-anib ka pa sa iba or maglipat ka pa ng relihiyon, eh, ito na yung nakagisnan natin. Sabi ko po, dito na po ako kasi naintindihan ko na rin po ang aral dito.
Kahit ako inuusig, lalo na ng aking nanay, na isang masiglang aglipayana, aking pong pinanindigan na ito yung totoo na dapat na aniban ng tao. Kahit po sila, yung aking mga magulang, mga kapatid sa laman, ay hinikayat ko po na makinig lamang, ayaw nila. At parati na tinatanggi, ikaw na lang, pababayaan ka namin, pero titigil ka sa pag-aaral, hindi ka na papapasukin dahil kaya mo na pala magdesisyon sa sarili mo. At kaya mo na marahil buhayin ang sarili mo.
Ang mga pagsubok na naranasan ko po noon ay unang-una po yung permission ng magulang ko. Hindi po talaga sila sang-ayon na umanib ako. Yung mga panahong inuusig ako, nanindigan ako dahil naramdaman ko sa religion na to, sa iglesia, yung kapayapaan na hindi ko naramdaman kahit saan.
Ayaw ng nanay ko po eh. Hinahadlangan po ako. Ang ginagawa ho nila, inuutusan ho nila ako palagi. Kapag alam nila na uwian na, pamamalengkehin ka, paglulutuin ka. Dahil alam ho nila na pagkatapos po nun, dadalo ako sa doktrina. Yung naramdaman ko yung sa pagsamba, yung hindi mo mawari eh. Na nararamdaman mo na eto na, ito ang tamang pagsamba. Yun yung kusa na akong pumupunta sa doktrina nun. Kahit walang nag-iimbita na sa akin, dumadalo po ako.
Nabautismohan po ako November 25, 1979.
January 31, 1999.
I was baptized summertime 1978.
October 9, 2011.
July 26, 1980.
September 24, 2011 po.
Nabautismuhan po ako noong February 26, 2016.
2009. Masaya po eh. Ang feeling ko po na nalinis na.
Ngayon po, ang nanay ko po, mga kapatid ko, mga Iglesia Ni Cristo na po silang lahat.
Sa kasalukuyan po, natupad po ang pinanalangin ko sa Diyos. Naakay ko po ang mga kapatid ko at magulang ko po.
Nung ako'y nabautismuhan, ng mga pagbabagong nakita ko sa sarili ko, unang-una yung pananamit, pananalita, pakikitungo sa mga tao, payapa kahit may mga problema. Parang mabilis lang ilabas yung mga problema na yon.
Tumaas po yung pananampalataya ko. Excited ako lagi sa pagsamba.
I am closer to God now. We kept on praying. Those are the things that I learned from being a member of Iglesia Ni Cristo.
Dati po, hindi po kasi ako nananalangin ng madalas sa Panginoong Diyos. Subalit tuwing sumasamba po ako, ay naidadalangin ko po at naidudulog sa Panginoong Diyos ang mga pangangailangan po.
Napakalaki po ng pagbabago nakita ng aking mga magulang at ng aking mga kamag-anak nang ako po ay umanib sa iglesia. Unti-unti na tinanggap ako ng aking mga magulang.
Ang binago po sa akin yung lifestyle. At the back of my mind, every Thursday and Sunday, I should attend worship service. In case of conflict of schedule, tatapusin ko ho muna ang pagsamba. Doon rin ho ako nagre-recharge yung pananampalataya, yun ang nagiging energy ko para makaraos uli sa mga susunod na araw.
Ang advantage po sa pagiging Iglesia Ni Cristo ko po, sa mga dumaan po na mga pagsubok, yun po yung pandemic po dito sa buong mundo. Panatag lamang po. Dahil po alam ko sa sarili ko po, na kaya ko po. Kaya ko dahil po ako ay nasa loob po ng Iglesia Ni Cristo.
Nakapaninindigan tayo dahil sa giya at patnubay ng pamamahala ng iglesia. Natuturuan tayo, nagagabayan tayo, Naakay tayo para wag tayong bumigay sa bigat ng mga suliranin dumarating at problema sa buhay. Kahit na itong pandemya, hindi tumigil ang pamamahala na ibahagi sa atin yung mga katotohanan.
At kapag ka po sumasamba po kami, nararanasan po namin ang biyaya at awa ng Panginoong Diyos.
Thankful ako na naging iglesia ako sa ganong age ko. Na-surround ako ng mga taong, mga kapatid na pamilya ang turing sa akin, kapatid ang turing sa akin. Alam ko na bawat kilos ko, bawat gagawin ko, meron akong gabay ng Ama. Nagpapasalamat ako sa Ama dahil ang kanyang pagtawag sa akin ay very timely. Sa murang edad ko at nasa abroad ay hindi ganong kadali makipagsapalaran sa ibang bansa, lalo na sa ibang kultura. Ganun pa man, sa tulong at awa ng Ama, nasamahan niya ako, nagabayan niya ako, nabigyan ako ng kapayapaan at maging matapang na harapin ang buhay.
Ang advantage po bilang Iglesia Ni Cristo ay may karapatan po tayong tumawag at manalangin sa ating Panginoong Diyos. Kahit mabigat yung buhay, para bagang magaan pa rin kasi sumasampalataya ka na may gagabay mismo sa'yo. At yung paggabay na yun, walang limitasyon. Basta ipagpauna lang po kung ano ang gusto ng ating Panginoong Diyos.
Sa mga taga-Taguig, sa akin pong mga kaibigan,
Mga customer namin sa Powerflex Gym,
My friends, my co-teachers, my colleagues.
To my fellow police officers, officers and police non-commissioned officers.
Sa mga kapwa ko po professionals na taga rito po sa Taguig.
Sa aking pong mga kababayan sa Taguig, lalo na doon sa aking mga kamag-anakan, mga kasamahan sa hanap buhay.
Sa mga mahal ko sa buhay, mga kaibigan ko, mga malalapit sa puso ko, pamilya ko.
Sa mga kaibigan ko po dito sa Tipas, iniimbitahan ko po kayo na makinig.
Inaanyayahan ko po kayong magsuri.
Pag-aralan ang mga aral na aming tinanggap sa loob ng Iglesia Ni Cristo.
Dumalo sa mga aktibidad ng Iglesia Ni Cristo, sa mga pagsamba po.
Sa mga dako po ng gawain.
Huwag po kayong matakot na kung ano man yung tanong niyo sa isip niyo.
Subukan niyo pong manood sa programa ng Iglesia Ni Cristo, sa radyo.
sa INCTV, Basahin niyo rin po yung aming mga polyeto, ang aming mga pasugo. I-click niyo po ang mga link na pino-forward po namin sa inyo.
Maaari nyo din pong bisitahin ang social media platform sa Iglesia Ni Cristo.
Sana po ay mabuksan rin ang inyong isip at puso. Sana po ay Makita nyo ang tunay na pananampalataya.
Welcome po kayong lahat sa Iglesia Ni Cristo.
Welcome po kayo sa Iglesia Ni Cristo.
Welcome po kayo sa Iglesia Ni Cristo.